So, for today's video mga idol, tuturuan ko kayo kung paano mag-delete ng FB page. So, una natin gagawin, i-click natin itong Facebook na to. So, ito na yung ating personal na Facebook, no? Ito na yung ang personal na Facebook natin. So, ang gagawin natin ay mag-delete tayo ng FB page. So, ito yung ating page, no? So, i-click lang natin yan. Kasi, iisang page lang ito, yung ano ko sa Facebook.
Under the stairs? Well, our crafter today has a really interesting
So, i-click natin itong 3 dot na to. Tapos, ito na yung bubungad sa atin. So, ngayon, i-click natin itong, ano tawag dito, yung icon settings ng icon. Ano ba? Icon settings. Yun ba yun? <laughs> Kaya na bala. Click natin ito. Pwede din naman dito sa settings and privacy. Pero, dito, mas madali ako, nanadalian ako dito. Yan, click natin yan. So, ito na. Hahanapin ngayon natin dito ang ito, access and control. So, click lang natin yan. So, ito na ngayon nyo, yung deactivation and deletion. So, i-click lang natin ulit yan. So, dito na tayo dadalhin. Ngayon, deactive page, delete page. So, dahil nga delete yung ating gagawin, kiklik natin to, delete. So, tapos, continue natin. So, ito na ngayon, after natin kinlik yon, wala na tayong gagalawin dyan. Diretso tayo dito sa continue. Tapos, ito na yung bubungad sa atin. Wala ulit tayong gagawin dyan. Continue natin lang ulit. So, ito na. Ito na yung i-enter na natin yung password, no? So, ayan. Nandyan na yung password. Continue lang natin. So, ayun. Ito na yung ating page. Rara Scrub Paste and Chicken Pastel. Yan yung page na ginawa ng asawa ko na nagkamali siya ng gawa.
Kasi bihira niya lang ginagamit itong yung profile na to. Kaya yung isang personal na Facebook niya, yun yung ginagamit niya. Kaya hindi na niya kailangan to. So, pinadelete niya sa akin. So, i-delete lang natin. Continue lang natin mga idol. So, ito na yung i-delete kong page. Yan. So, i-delete lang natin. Pak. So, ayan. Oh, ito na siya. Ito na yung ano, bumalik na siya sa personal Facebook. So, ayan na, wala na. Wala na siyang ano, wala na yan. Ayan oh. Wala na, hindi mo na mapindot yan. Ayan, so wala na, di ba? So, yun lang mga idol. Wala na yan, oh. Yan lang mga idol. Sa mga hindi pa nakapollow, please follow mga idol.